Ang mga materyales mga katuwang, itong mga plywood. Dito ka lang Papa P ha, bantay mo to ha. At uh, pupunta ako doon, papakuha ko doon ano.
Mm.
Dito ka lang muna ha.
Oo.
Okay. Para maikabit ngayong umaga. Gahanap tayo ng mga tao rito na makakatulong paghakot ng mga plywood mga katuwang. Iniwan natin doon sa labasan si Papa P para bantayan yung plywood. Sana nandito na yung tatay ng mga bata, si Kuya Sammy. Usapan kasi namin ngayong araw, pupunta ako para madala na natin yung mga dagdag na materyales mga katuwang. Kasi almost eh, complete na po yung bubong, yun na lang dingding ang uh, problema natin dito.
Tuturumba na.
Ooh. Kuya, Kuya Sammy, good morning. Buti natagpuan ko kayo. Okay. Kumusta kayo?
Ando sa may haligi, oo.
Ano ginagawa nyo?
Gaano po ng pansay ko pang girahan.
Ay, panglagay dito ano?
Yun po.
Kuya, bumili ako ng mga plywood nandun sa labasan. Pwedeng tulungan nyo ako mahakot yung mga plywood ron.
Sige po, opo, opo.
Bumili ako ng uh, para makumpleto na natin, tumatakpan na natin tong kabahayan, no?
Mhm.
Para di na kayo maulanan dito.
Ako na lang po ang mahakot mamaya.
Tapos, eh, hindi, tulungan ka namin. Oh, pagod.
Pagod. Pahinga na muna po.
Ha?
Tubig po, tubig.
Sige lang, okay lang, okay lang, okay lang. Buti natagpuan ko kayo dito.
Yun po.
Kumusta ang pagkakabud?
Ayos lang naman po.
Ha?
Okay lang.
Okay lang.
Yun po.
Yung iba kulang sa swerte.
Ay kulang nga talaga po.
Yung iba siniswerte, no?
Sineswerte.
Tapos mamaya estimate natin yung kusina nyo at isa pang kwarto na gagawin natin. Ano?
Doon na lang po siguro.
Ha?
Yung kwartong gagawin ko sa mga babae.
Hindi, balkon yun, di ba? Ito, ito yata ang ano, kwarto.
O, sige po.
Yun ang balkon, kwarto.
Sasamahin ko na lang po, anuhin ko na lang po.
Tapos kusina ito, no?
Yun po.
Napag-usapan natin, pero ngayon, tulungan mo muna ako, hakutin natin yung mga plywood andun sa tabing kalsada, andun si Papa P, yung kasama ko.
Labasan po.
Nagbabantay doon, baka, baka mawala, baka abutin pati ng ulan. Tingin ko ulan ngayon. Walang pasok ngayon mga katuwang. Kasi nga po eh, may banta ng uh, malalakas na pag-ulan ngayong maghapon, kaya alam pasok ngayon yung mga estudyante o levels.
May binapat na bubungan po nung ano.
Tara kuya.
Tara po.
Mm, tara tara. Yan, dito muna yung kuya para kahit uh, maulan di mabasa.
Meron pa doon, Papa.
Dami, Totoy.
Mm-hmm.
Yan eh.
Pwede bang maikabit na natin yan ngayon kuya? Kasi inaalala ko talagang tuloy-tuloy na itong malalakas na pag-ulan ngayon, ano?
Sige po, kakabit, kakabitan ko po ito.
Oo.
Kuya.
Ito oh, maikabit na sana dito sa kabahayan mga katuwang. Kasi tingnan nyo naman, nung nagdaang bagyong Inting, basang-basa dito yung mga bata. Mag-isa lang pati nasa kaburan itong si Kuya Sammy. Kaya sana maikabit na to para lumakas naman yung mga pag-ulan. Kasi si Inting, nagdadala pa rin po ng malalakas na ulan ngayon mga katuwang. Tapos sabi ng Pag-asa, meron na namang isang bagyong paparating. Kaya para safe, yung mga magkakapatid rito, mga anak ni Ate Gina Lynn, kailangan maikabit na to dito sa kabahayan, no? O, bigyan yung merienda, Papa P. Tinap. Nak, ayan. Merienda na kayo. Saan yung ano pala, Neng? Yung isang babae?
Nagbibili po. May
Ha? Kasi tatlo kayo, di ba? Tatlong babae kayo. Yan yung madalas sumasama kay papa mo sa kaburan, ano? Pakasipag ng batang yon. Tapos yung isa yung lalaki, asan?
Nando po nag-ako.
Ah, oh, yung sumalubong sa amin na nag, <laughs> nag-bless sa akin. Ah, ito, sino naman tong isang ito? Sino ka, ne? Oh. Sino ito?
Ate. <laughs> Ate Jalin.
Ha? Ha?
Ate Jalin.
<laughs> Kaibigan ni ano, ni Gisa May. Ah, pinsan mo. Pinsan mo pala itong batang ito. Walang pasok ngayon, kaya pwedeng magtambay-tambay, ano, sa kapitbahay, ano. Pwedeng magtambay-tambay sa kapitbahay kasi walang pasok.
Diyan sa may kinakatayuan na yan ni Papa P, yan yung sinasabi kong pwedeng gawin na isang kwarto para sa magkakapatid. Dito kasi yung ano eh, balkon nila, mga katuwang, dyan yung balkon. Tapos, dito sa likod ko, dito naman yung uh, kusina nila. Doon yung lutuan. Nilagyan muna ng uh, tabing na lumang uh, yero ni Kuya Sammy kasi nga malakas daw yung tampiyas na babasa dito. Ayan. Tapos isang kwarto doon. Papa-estimate natin kay Kuya Sammy kung uh, ilang materyales pa ang kakailanganin. Ito kasi lalagyan to ng dibisyon para maging kwarto nila. Pwedeng kwarto ng mga babae o ng mga lalaki. Kasi tatlong babae, tatlong lalaki sila dito eh. Dito naman yung lutuan nila. Ito yung banggirahan, mga katuwang.
Ayun.
Oh, dahan-dahan kay Sammy.
Hindi po.
Oh, hawakan mo, Papa P.
Hindi ba po? Bali wala yan.
Marami pa.
Ano na lang po? Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Hindi ko alam na pwede palang pumasok din yung...
Ay di po, talagang doon lang yun.
Ah, doon lang talaga yon. Ah, okay. So maghahakot talaga, no?
Yun po.
Maghahakot talaga pala. Doon hanggang doon lang pala yung hauler na ginamit namin. Maghahakot talaga, maglalakad.
Malapit lang naman po.
Hmm. Kuya, papa-estimate din namin sa'yo yung mga kakailangan ng materyales, una dyan sa kwartong yan.
Yun po.
Di ko alam kung alin ang pwede dyan, kwarto ng mga babae o kwarto ng mga lalaki. Kasi tatlong lalaki kayo, di ba? Tatlong babae.
Ano po yan, tatlong lalaki, tatlong babae rin.
Oo. Ngayon ganito, eto, Kuya Sammy, kung tama ako, dyan sa lugar na yan, isang kwarto din, di ba?
Yun po.
Tapos katabi ng balkon, ano?
Balkon. Yun po.
Okay. Tapos ito naman, sabi ko kanina, dito yung kusina, ano?
Kusina. Yun po.
Dito yung kusina, doon sa may lugar na yan, na tinakpan mo ng mga lumang yero, yun yung lutuan.
Umpo, umpo, gagawin na ko po po yan. Oh.
Lutuan, ano?
Umpo.
So, estimate mo kung mga anong klaseng materyales ang kakailanganin.
Siguro po'y kukulamber lang.
Ha? Pero alam mo kuya, compare sa coco lumber, maraming nagsasabi, mas matibay itong ganito, mga kahoy galing sa bundok kaysa sa coco lumber.
Kukulamber para gaya na lang pong ay, umpo. Ay, sige po.
Mas matibay yung mga kahoy na galing sa bundok. Ito kasi, pagka nabili natin ito ay yung mura, di ba mura yung, yung ano, lago pa.
Mura, umpo, umpo. Naputol, naputol yung ah,
Naputol yun kasi ito, pag pinakuhaan mo ito, nagtutubig yung pako nag, na kakalawang.
naga, naga, nag-a-acid po. Nag-a-acid.
Tama. So mas matitibay itong mga ganong kahoy, oh.
Umpo, umpo.
Galing bundok, kinukuha natin.
Ayan, so kag ito, dadampingan natin dito, Kuya Sammy.
Umpo, dadampingan po ng lupa pa tapos bato.
Dadampingan para pantay level dito sa sa sahig, ano, sa flooring.
Umpo, umpo, dito po.
Okay, mamaya bigay mo sa akin yung listahan ng mga uh, bibilhin, estimate na natin. Tsaka napansin ko parang nagkulang tayo ng ng ano doon.
Isa nga po, ano po yan, mga seventy pa, kasama po dito yung lutuan, oh.
setentang piraso ng ng pawid, nagkulang tayo.
Umpo, pawid. Mga seventy.
<clears throat>
Kasi isang akit pong ito, thirty-eight po, isang ganito pong pawid ay thirty-eight.
Okay, okay. So nagkulang tayo, bibili pa tayo. one hundred pieces na para sure na tayo.
Sige po.
Okay. Tapos Kuya Sammy ganito. Kapit maikabit na natin to ngayon habang hindi pa maulan.
Ayun po, kakabit ko po yan ngayon dito, oh.
Mm-mm.
Oo.
Ayun. Oh, ito nang magkapatid ang nagdala nito. Oh. Ang galing naman itong magkapatid. Merienda muna kayo dito, Neng. Totoy. Ito, kuya.
Po, tatlo.
Ito. Tatlo.
Tatlo.
Isa-isa. Hanggang sa taas. Ano?
Hanggang dun po po.
Tatlo. Tapos ito, dito.
Dalawa po.
Dalawa. Tapos dito, dito. Ilan?
Bali, tatlo po yan.
Tatlo din.
Umpo.
O, tapos dito din. Ano?
Umpo.
Unahin natin yung kabahayan.
Umpo, umpo.
Pasiguro na natin yung kabahayan. Kasi inialala ko baka lumakas tong mga pag-ulan.
Siya nga po, may...
May paparating pa tayong bagyo, sabi ng PAGASA. Bukod kay Inting na nag-iiwan pa rin ng malalakas na pag-ulan, may paparating pa tayo.
Kaya nga po.
Kaya sana kuya, priority na natin to, no?
Opo, opo.
Uh, priority na natin tong paggawa nitong bahay mo para at least aalis kayo, punta kayo sa trabaho nyo sa kaburan, safe na yung magkakapatid rito.
Trabaho.
Ano po?
Umpo, umpo, umpo.
May bubong na, di na sila mababasa ng ulan. Di na mangangapit bahay. <laughs> Di ba, Kuya Sammy?
Nung bagyo nga po, nagtal nagtalbo yung angkob at binaganan lang. Ay, basa.
Oh, hindi na. Ay, dapat natalian ng ano yun, pantaling alambre.
Nako, ay siya po. Pinakuha ko na po ng ano, ng pampako sa hero.
Ah, okay. Okay. So, ganun. Um, dito, una magdadamping doon, kuya, ano, sa gagawin nating kwarto.
Umpo, umpo.
Yun. Sa kuya yung katulong mo?
Ah, sa kaburan po, pasok po ngayon ay.
Ah, so wala kang katulong ngayon.
Wala po. Mga anak ko.
Sa bagay, ah, pwedeng tiga-abot lang naman, ano.
Umpo, umpo.
Yung kasi may katulong ka, syempre mabilis yun, ano.
Mabilis umpo.
Okay. O sige kuya, andito pa rin lang kami, tutulungan ka rin namin. Ah, pag-abot-abot lang naman, kaya na namin yan. Gawin na po natin itong mga katuwang para sigurado na pong di mababasa sa ulan. Itong uh, mga anak dito ni Ate Gina Lynn, ni Kuya Sammy. Palitan agad natin yan ng... Ay, Papa P, yung mga pako na binili natin. Nasaan? Tingnan natin kung tama yung nabili natin pako para sa plywood. Bili, bigay mo kay Kuya Sammy. Ah, pinagpatong-patong mo lang pala, ano?
Kami, kami.
Kuya, pinagpatong-patong mo lang dyan.
Po. Umpo.
Para hindi lang mabasa, ano?
Kaya nga po.
Yung mga bata.
Kami, atat. Silyo kaya.
Kita mo kay Kuya Sammy kung tama yung nabili natin mga pako. Kuya, tingnan mo daw kung tama yung mga pako.
Ay, sa amin.
Pako dyan sa plywood.
Ay, tama po yun.
Tama po yan.
Umpo, umpo.
Tinanong ko dun sa hardware eh, yung pako kako sa plywood.
Umpo, umpo. Ay, tama po ito.
Tama po. Ay, very good. Kachamba. Sakto.
Basta naman po sinabi, ano po sa plywood ay tama.
<laughs> Alam na yun sa hardware, ano. Medyo mahal ang presyo dito. Naiintindihan ko naman kasi malayo ito sa kabahayan, ano.
Umpo.
Malayo sa kabayanan. Naiintindihan naman natin. Kumpara sa presyo ng mga materyales sa Daet, mura. Kumpara dito, napakalayo kasi. Naintindihan natin yun.
Mga ano ito dito lagay sa kusina, oh.
Papapi, tulong-tulungan muna natin. Maaga pa naman.
Kaya, meron po.
Abot-abot natin yung mga gamit. Walang pasok si Angel May. Bakit walang pasok, Angel May?
Suspended.
Ha?
Suspended.
Suspended dahil?
May ano bagyo.
Ha?
May bagyo.
May bagyo. Suspended raw ang klase dahil may bagyo. Nalulungkot ka o natutuwa?
Nalulungkot po.
Ha?
Nalulungkot.
Nalulungkot dahil? Hindi mo makikita yung teacher?
Opo.
<laughs> Uh, aral ka mabuti ha?
Opo.
Oo, papagawa na natin tong bahay mo para hindi na kayo pumupunta sa kapitbahay pag umuulan, ano?
Opo.
Narito,
Ha?
Opo. Salamat po.
Sabi na tao sa
Mabuti ko sa amin, marunong kayo magkarpintero, ano?
ano lang po. Tsamba-tsamba.
Ah, <laughs> kapitbahay nila, sira na rin yung bahay. Eh. Diyan sila lumilipat. Siya sa mga kapitbahay na nililipatan nila. Yung mga bata pag maulan. Yun. Kuya, anong family name nyo?
Po.
Anong apelyido nyo?
Kalahati po.
Ah, okay. Di ba pwedeng buuin natin?
<laughs>
Ha? Talang ano lang, hap-hap lang.
Hap lang po, hap.
<laughs> Joke lang.
Di raw po pwede yung ano ay, kumpleto.
Ha? Ano na?
Di raw po pwede.
Ah, gano'n.
Biro lang po.
Bero lang. Bero lang.
Ano lutuin mo, Ning? G S M A?
Sinangag po.
Sinangag? Oh, tanghalian? Ha? Tanghalian na, di ba?
Oh, Toy! Toy!
Mm.
Mag-aalmusal pa lang kayo? Ha?
Hindi kanina po.
Ah, magsasangag ka.
Buhiti, Toy. Doon mo kailangan, Toy.
Anong ulam mo, Ning?
Guhita mo dyan, Toy.
Ate!
Guhiti.
Wala. O di ba marami akong dala sa inyong dilata?
Tingin talon mo. Toy!
Kaya nga po.
Ha?
Nagluluto pa lang.
O, yung mga dilata ngayon, kay dinamihan namin kasi, pag may mga gulay, pwede niyong isahog yun, ano?
Oo. Uy, may tatanong pa, oo. Guhiti.
Mga karpintero din pala itong mga anak mo.
Ay, isa, isa. Wala pong katulong ay kung hindi yan.
<laughs>
Nawala, Toy.
Nandoon!
Ay, ito na, Toy. Nakita ko na. Hindi ko na makita yung tutoy, ay.
May dalawang patong na hollow blocks naman na pala. Ano, kuya?
Ano po? Bawal naman po dito, boss, yung, ay, sir, yung ano, yung magpapaganda ka ng bahay, yung po.
Konkreto. Ah, okay. Ganun ba? Anong usapan ninyo nung may-ari ng lupa nito, kuya?
Wala po.
Matagal na kayo rito nakatira?
Ay, matagal na pong maigi. Sa tagal ay talagang may katagalan na.
Ilan taon na?
Ay, ano na po ako ngayon, forty-seven ata. Ay, forty-seven nga.
Oo.
Ay, hanggang ngayon nandito pa rin.
Di halos forty-seven years ka na dito.
Ano po?
Tagal na. Sabihin, bata ka pa, nandito ka na, kuya.
Nandito na po.
Wala, ano yan?
Okay. Anong sabi ng may-ari?
Wala naman po.
Pinapayagan naman kayo.
Payag naman po. Hindi naman baga po yung sasabihin baga pong ano.
Oo. Ilan kayo nakatira dito sa lugar na to?
Ay, marami po. Ito po ang pinakamarami butante itong lugar na ito.
Itong lupa na to?
Ano po?
Ah, okay. Mga one hundred na bahay, ganon?
Ay, sobra po. Nasa, ang butante nga po dito ay ano. Nasa gitna po. Ito nga po ang pinakamaraming butante sa, dito sa buong Tawig.
Itong lugar niyong ito?
Ano po?
Okay. So, yung may-ari ng lupa, halos ano, halos uh, wala na siya magawa.
Wala na po.
Kung forty-seven years old ka na, sabi mo forty-seven, dito ka na pinanganak.
Dito na po.
Oh, edi po, tagal na nga.
Tagal na.
Dito na siya pinanganak. forty-seven na siya ngayon. So parang sa mga nakatira na halos yung lupa, ano?
Ano po?
Dito ka, Papa P. Itong hawakan mo. Nakapam, nakapamaywangan dun ito si Papa P.
Sige na kuya.
Ito. Yan. Nak <laughs> andun sa dulo. Nakapamaywangan. <laughs>
Ayos lang.
Po yun. Huwag na, kaya na. Kaya naman ako. Pagod na pa kayo sa biyahe ay.
May mga pako pa naman tayo, ano kuya? Dito.
Meron pa po.
Ah, okay.
Kuya.
Kumusta yung ano? Yung tulog ninyong may bagyo?
Eh, basang-basa din po kami. Natanggal po yung angkob.
Ha?
Natanggal po yung angkob.
Ah, natanggal yung angkob. Kaya kahit may bubong, basang-basa pa rin kayo.
Basa pa po.
O paano ginawa ninyo?
Wala po, di po kami natulog.
Di kayo natulog. Saan kayo nagpwesto?
Dito po sa kusina.
Ah, dito. Dito sa kusina. Nakatayo. Malakas pati yung ulan. Grabe, ano?
Kumbaga agad doon.
Saan kayo nag... May, may kuryente kayo dito, ne?
Meron po.
Ah, sa kapitbahay. Ha?
Sariling kontador.
Ah, may sarili kayong kontador. Ay, very good.
Meron. Hawak kami.
Oh, oh.
Alisin mo yung ano ni, bag nyo.
Bago.
Kaninong bag yun? Oh, <laughs> si daw gumagamit nun. Pinapera mo si ate mo? Ha? Ng bag?
Opo.
Ay, very good.
Opo.
Kuya Sammy, papa-estimate ko din sa'yo yung C R.
Ay, C R po.
Oo. Pero ang sa tingin ko hindi na pwede rito sa loob.
Doon na po sa likuran.
O, sabi nga nito ni Jessa May, doon na sa labas sa likuran, ano?
Umpo, umpo.
O, mamaya, estimate din natin, ha?
Dalawa supot po siguro semento yun. Yung flooring.
Okay, tapos uh, yero, ano?
Hmm.
Tapos dingding, plywood rin, ano?
Plywood rin po.
O hardiflex. Kayo bang mga karpintero?
Kahit gaya na lang po.
Ha, plywood na lang.
Umpo ba? Ang hirap pa nung mag-ano.
Yung hardiflex kasi, pag nabato ng bata, nabibiak. Ano?
Umpo, saka po ano, nalambot baga po yung parang ano, ano baga po yung papel.
Kaya nga, oo.
Pag nababasa rin naman.
Oo.
Paano ba
Tapos siyempre maghuhukay tayo doon, Kuya Sammy, ano, sa C R.
Umpo, umpo. Mga dalawang araw po siguro yun.
Dalawang lampo, dalawang lampos tao yun.
Dalawang lang po, mga siguro po yung mga apat na araw yun.
Yung paggawa ng C R.
Yun po yung pagbabalon.
Pagbalon, ano.
Yun po.
Tapos eh, madali yung paggawa nung nung uh, ano, kwarto, ano.
Ayun.
Pero yung pagbalon, yun ang matagal.
Ay matagal po talaga.
Lalo ngayon, maulan. Sana makatsyempo tayo ng panahon na hindi maulan, ano.
Po ano, kahit mo wala, pwede naman.
Pwede naman. Lahat ng paraan, pag ginusto, ano, pag ginusto raw may paraan, pag ayaw maraming dahilan.
Po.
Kuya, Kuya Sammy, yung ano, paggawa ng kusina, dalawang kwarto, C R, ano pa ba, yung balkon doon.
Tingnan mo siya, Po.
Tingin mo, lahat-lahat na ha, para makumpleto, Kuya Sammy, mga magkano abutin. Yung, yung tansya mo, tingnan mo muna, tingnan mo muna. Karpintero ka, siyempre tansya mo yan. Balahin natin yung pagpukpok niya para tayo eh makaalis na at mapuntahan pa yung ibang uh, pupuntahan, mga katuwang. Samantalahin namin na makulimlim kasi naalala namin ngayong maghapon, papatak na naman ang malakas na ulan, sabi ng PAGASA. Kaya nga dito, walang pasok yung mga public schools, pri- and private, dahil nga po sa inaasahang malalakas na pag-ulan na naman. And sabi ng PAGASA, meron pang paparating na sama ng panahon pagkaalis nitong Typhoon Enteng. Tingnan mo, kuya.
Mga sampung semento kaya, Monti.
Ha?
Mga sampung semento. Kasama banyo.
Oh.
Kasama banyo hanggang dito.
Nga ilang supot ng semento dito? Sa kusina.
Mga sampu po siguro.
Sampo.
Umpo, umpo.
Estimate mo yun. Kuya, hindi baling magsobra, wag na magkulang.
Huwag lang magkulang po ano.
Kasi pag nagkulang, ang hirap bibili, papunta rito.
Kapo.
Doon sa, sa transportasyon pa lang, lugi na tayo, no?
Ka, umpo, kapo.
Kaya hindi baling magsobra ng isa, dalawa, wag lang magkulang.
Kapo buhangin. Ano po?
Oo, oo. So, tingin mo kuya, mga magkano? Ha?
Mga, abutin po siguro mga twenty talaga.
Mga twenty.
Umpo.
twenty kompleto na, pati C R yan.
Umpo, umpo, umpo. Sasamahan pa po ng mga bakal.
Kwarto, dalawang, dalawang kwarto, tapos kusina, C R, balkon.
Si, umpo.
twenty.
Oo. Yung mga estimate mo, Kuya Sammy, sabi ko nga sa'yo, di baling magsobra ng konti, wag lang magkulang.
Siya nga po.
Pagdating sa materyales, kasi ang hirap bumili, nadadalhin dito, balik-balik.
Ang hirap ang yung pabalik-balik ka dyan po. Layo pati, ang layo po pati ninyo.
Kaya nga, sa, sa transportasyon pa lang, malulugi na tayo, ano?
Umpo, umpo.
Oo. Tapos ito kasi bubong, gusto ko itong bubong, Kuya Sammy, malagyan natin ng fishnet.
Ay, pisit pa po.
Oo, gusto kong malagyan ng fishnet yan para yung malalakas na pag-ulan hindi nabusiklat ba?
Ay, umpo, to, siya nga po.
Oo, di ba? Yung malalakas na pag-ulan, hangin, nabusiklat yan eh. Ngayon kung may nakaibabaw na fishnet, o kaya yung nakikita ko diyan, hindi, kung hindi fishnet, yung, yung kawayan, iniibabawan ng mga kawayan.
Nakakita na nga po ako ng gayon.
Oo, di ba? Iniibabawan ng kawayan, tas tinatali.
Tapos tinatalian mo pagayanan mo.
Yan, very good, ganun nga. Yung gawin natin yun, ano?
Sa taas.
Pero tapusin muna natin tong kabahayan, ano?
Ay, umpo, umpo.
Kay Sammy. Okay, go, go, go na.
Sige po.
Oo, para matapos mo na to.
Marami pong umpo.
Ma makumpleto na ngayong maghapon itong dingding ng kabahayan, ano?
Umpo, umpo. Maraming salamat.
Oo, may, may bubong naman na tayo.
Po, salamat po sa inyong lahat at para ano, ay, nag, nagpapasalamat talaga po ng marami. Kung wala kayo, paano na kami dito?
Mm.
Oh.
Salamat din, no? At uh, wala kang sakit, Kuya Sammy. Kasi iniisip ko kung magkakasakit ka, paano itong mga anak mo? Wala silang ibang inaasahan. Buti yung anak mo panganay, nagpumilit na magtrabaho, no?
Siya nga po.
Instead na mag-aral, gusto nang makatulong sa'yo para sa mga gastusin, para mabuhay itong mga kapatid, mga anak ninyo ni Gina Lynn, no? Okay, so papasalamatan natin dito kay Sammy, yung mga naunang tumulong sa'yo, si Lola Jet, si uh, yung isang uh, tumulong sa'yo dito from Arizona, U S A, and uh, ito si Ma'am Sabit Red of U S A, ano?
Salamat po, salamat po.
Mm-hmm, mm-hmm.
May po salamat, Ma'am Sabit. Kahit na po kanino, salamat na rin po kahit po sa inyo.
Una, siyempre, sa Diyos.
Sige po.
Salamat tayo kay Sammy, kay Lord, no?
Sige po.
Kasi si Lord gumagamit ng mga tao mm, para matulungan kayo, no?
Taong mababait po, ano.
Kami naman ay ginagamit niyang tulay para yung mga tulong na para sa inyo makarating dito, no?
Salamat po.
Kay Sammy, ingat kayo lagi, ha?
Marami po. Sige po.
Okay, okay. Bye-bye! Bye-bye! Hello, Neng. Ingat kayo dito, ha? Alis na kami, ha? Oo. Ingat kayo lagi. Mabuti maganda ang panahon ngayon, ano? O, sana matapos ni Papa mo itong kabahayan para hindi na kayo mamroblema. May bubong na. Tapos malagyan agad ng pintuan, ano? Ha? Malagyan agad dito ng pintuan para safe na kayo magkakapatid, ano? Kahit mahuli na itong ano, dito, ano? Ang, itong munang kabahayan, malagyan na ng pintuan at mga dingding. Ano, Neng? Okay. Alis na kami, Kuya Sammy.
Sige po, salamat po.
Sana malagyan mo na ngayong maghapon yung dingding at saka pintuan ng mga bata, ano?
Opo, opo, opo.
Pintuan, ano, kuya?
Opo.
Salamat, ingat.
Sige po.
Mm. Tayo na, Papa P.